Ako guys ng Pinoy adobo. Ginamit ko is chicken. Ayoko ng pork. Bihira lang ako kumain ng pork. Napakabihira lang. So usually, pag ako nag-aadobo, talagang manok ang ginagamit ko. So nakakita ako kanina sa NTUC Fair Price dito sa may Killiney, dito sa Singapore, ng isang buong manok, $8. So grinab ko na yun. Usually, ang price nun is 12.50. So ginawa ko, hinati ko siya sa tatlo. So ito, tong adobo na to is tatlong beses ko tong uulamin. Tapos, naglaga ako ng kamote. Instead na kanin, ang kakainin ko kamote. So, tatlong piraso yan. Nagkakahalaga yan ng $2.80. So, dalawang beses ko itong kakainin, tanghalian tsaka sa gabihan. Tapos, ito ang ulam ko. So, titipirin ko. Kasi guys, hindi talaga kasya yung 200. Kaya lang, ang hirap namang magreklamo, di ba? So, kung saan magkakasya ang 200, kung kaya nating i-stretch yung dollar, gawin natin kasi tayo rin ang magbebenepisyo, di ba? Wala, no choice tayo. Ganun talaga. Mahirap talaga ang buhay ng isang katulong dito sa abroad. So, kailangan kung marunong kayong dumiskarte, diskartehan na ninyo. Ganun lang. So, yung walong piraso na kinat ko siya ng katamtamang size lang yung chicken. Ginawa ko, inilagay ko, inano ko muna, sinangkutsa ko muna yung chicken. Tapos, dinivide ko siya sa tag-apat. Nilagay ko sa Ziploc, nilagay ko sa freezer. So, every time na gusto kong magluto ng something about sa manok, kukuhanin ko na lang yung isang Ziploc bag and then lulutuin ko. So, nasangkutsa ko na yun. Ibig sabihin, 1/4 na, ano na yun na, 1/4% na medyo luto na siya. So, ganun ang ginagawa ko dito kasi nga, may alaga akong bata. Mahirap i-divide yung oras. So, pag tulog yung bata, ginagawa ko, nagluluto na ako. Or pag yung bata naman nasa school, dinidiskartehan ko na ng luto, ng pamamalengke, ng ganyan. So, it's a matter of time management lang talaga ang katulong. So, ayan guys, ang aking magiging lunch and dinner. With kamote. Kamote ito ng Indonesia. Kasi yung kamote ng Indonesia masarap. Hindi siya ganong matamis, hindi matabang. So, katamtaman lang yung ano, yung lasa niya. Ayoko ng sobrang tamis. Kasi yung isang, ano, yung kamote ng Australia, sobrang tamis. Ayoko nun. At may kamahalan pa. Ito, $2.80. Yung sa Australia, $7.90. So, mas pinili ko to, di ba? So, yan guys. Share ko lang ang aking magiging lunch for today.